For today's video, everyone, magluto ta og atay batikon. Ano to, Bombay para kompleto atong lamas. So yan. So yan. So buhaton sa nako una. So karon guys, mana ni nako limpyo akong atay batikon, i-marinate. So magmarinate ko diri, guys. So una, ato sang prituhon atong atay o batikon. So, ato sa na siyang prituhon. So gibutangan na nako bombay ug ahos para humot siya iprito. So ato sang haunon atong atay para dili ma-overcook. Kay ato pang lutuon na atong batikolon kay dugay man na siya malata. So haunon ni nato ang atong atay. So ibili nato ang kay buyag, dugay man na siya maluto. So para dili ma-overcook, ato ipabilin atong batikolon. So yan, guys. So karon guys, atong tan-awon kung nahumok na ba. So humok na. So humok na siya. So humok naman. Ato balik atong atay. Then hikos-hikos.
Then, butangan nato carrots. Yan, mga katamsi. Sumiko sa na nimo. Pila may istorya. So, ato nang ilunod ang atong patatas. Lunod ako patatas. Ngayon, mikos para malata ang atong patatas, guys. So, yan. Dayon tabunan na to. Pabuto na tong maluto atong patatas o carrots. So yan guys, luto na atong sudan karon pamahaw. Yan, bye-bye. God bless.